Political maneuvering, Kuya Angel, kung ilarawan ni Mayor Marcy Teodoro ang pagkansela ng COMELEC First Division sa kanyang kandidatura para sa tumakbong kinatawan ng unang distrito sa Marikina. Ayon sa alkalde, kinilala ng poll body ang paglipat ng kanyang voter registration pero katakatakang salungat ang naging hatol nito sa kanyang Certificate of Candidacy. Gayon din, nanindigan ng alkalde na matagal siyang nanirahan sa First District ng lungsod. Patunay ang kanyang naging karera bilang konsehal at congressman mula sa nabanggit na representasyon. Nakatakda namang maghain ng motion for reconsideration ng kampo ni Mayor Marcy limang araw mula ng pagkakatanggap niya sa kopya ng resolusyon, lalo't hindi pa ito final and executory. Para kay Teodoro, politika ang nasa likod ng mga petisyong alisin siya sa halalan ng twenty twenty-five. Nauna nang sinabi ng isa sa mga petitioner at magiging katunggali ni Teodoro na si Senator Koko Pimentel, nagulat siya na maghain ng C O C sa First District ng alkalde dahil napag-usapan na umano nilang tatakbo siya o ito sa ikalawang distrito. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel.